Eto po Ate Chona, isang baso ng tubig. Halos nagyayelo na sa lamig.
Nako, salamat Elsie. Pakidagdagan mo nga ng yelo. Napakainit sa labas.
Eh bakit ba naman kasi humahangos ka, Chona? Tanghaling tapat! Elsie, pakitapat mo kay Chona yung electric fan.
Ma, nagpalit ba ng guard sa baba? Hindi ako kilala eh. Pinagsulat pa ako sa visitors logbook at hiningan pa ng ID.
Nag-intercom pa po dito at tinanong si Aling Milagring kung papapasukin kayo.
Mabuti nga at maingat sila sa pagpapapasok. Abay, mahirap na. Lagi namang paiba-iba yung gwardya dyan. Basta sumunod ka sa reglamento, Chona, ha? Ayokong masabihan ako na yung mga bisita ko eh hindi sumusunod sa mga patakaran dito.
Opo, Ma.
Eh bakit nga pala napadalaw ka? Mangungulit ka na naman.
Ma naman kasi. Sige na ho. Pumayag na kayo. Isang taon na nating pinag-uusapan to eh.
Eh bakit ba kasi ako aalis dito sa kondo? Ang tagal-tagal na nating nakatira dito. Dito kayo lumaking magkakapatid. Eh bakit ko kailangan pang lumipat?
Nay, kasi nga, nasa 10th floor kayo. Kayo lang ni Elsie dito. Minsan, pag day off pa ni Elsie, edi mag-isa na lang kayo. Paano kapag biglang nag-brown out at walang elevator? Paano kayo aakyat at bababa? Isa pa, ang layo nito. Kaya lang naman nyo to binili dati kasi malapit sa eskwelahan kung saan kayo nagtuturo. At ngayong retirado na kayo, pwede na kayong hindi magkondo.
Eh, anong gagawin natin sa unit na ito? Sayang naman.
Ibibenta nga natin, Ma. Yung pinagbentahan, sa inyo din naman. Idagdag nyo na sa retirement na nakuha nyo.
Eh, pag-iisipan ko muna. Eh, napakaraming alaala ng bahay na ito eh.
Ma, mabuti naman at napagdesisyonan nyo na ibenta itong unit.
Napag-isip-isip ko. Mabuti na nga sigurong malapit ako sa inyo ni Kuya Roman mo. Bihira niyo nga akong madalaw dito eh.
Ang layo kasi talaga sa amin, Ma. Ang traffic papapunta. Ang sikip pa ng kalsada papunta dito.
Baka nga sakaling kapag lumipat ako malapit sa inyo, eh mas madalas kong makikita ang mga apo ko.
Pangako yan, Ma.
Ay, nakakapagod. Mabuti na lang at maagang nakauwi. Elsie!
Oh.
Pahingi nga ng isang basong tubig. Ako'y uhaw na uhaw.
Hindi pa nga tayo pumila niyan, May, dahil priority ang mga senior citizens sa bangko. Pagdating natin, pinaupo kayo agad. Ma, ito ang passbook nyo ha. Nandyan ang pinagbentahan ng unit.
Malaki-laki din, ano? Matagal-tagal ko din gagamitin ito.
Enjoy nyo yan, Ma. Bilhin nyo yung mga bagay na makapagpapasaya sa inyo.
Wow, Aling Milagring! Ang ganda ng bagong lilipatan natin. Mas maluwag sa kondo. Mas mahangin ho dito sa bagong bahay niyo, ha? Ang daming bintana.
Maganda ba, Ma? Gusto nyo?
Oo. Maaliwalas itong bahay at sakto lang sa amin ni Elsie. Hindi mahihirapang maglinis si Elsie dahil hindi masyadong malaki.
Pinili talaga namin ni Kuya Roman yung isang floor lang. Wala nang second floor para hindi nyo na kailangang mag-akyat panaog sa hagdan. Naipagawa na din namin yung mga kailangan ng minor repairs. Kung tutuusin, maayos na maayos pa ang kondisyon nitong bahay. Naalagaan ito ng dating may-ari.
Nihanda ko na din po yung mga gamit namin sa kondo. Ready na ilipat.
Yung mga babasagin, ibinalot mo ba ng maayos? Baka magkanda basag-basag ha. Mas matanda pa sa'yo yung ibang gamit ko.
Binalot ko pong mabuti gaya ng sinabi niyo.
Mabuti naman. Hahakutin na ng mga lipat bahay yan this week. Sa susunod na linggo, pwede na kayong lumipat dito.
Ano kaya yung maingay? Madilim pa ah. Bakit napakaingay sa labas? Elsie!
Oh, Aling Milagring! Ang aga niyo namang magising. Naghahanda pa lang ako ng agahan niyo, ah. Gutom na ho ba kayo?
Hindi pa. Nagising ako sa ingay. Tulog pa nga sana ako eh. Silipin ko nga yung labas sandali.
Ah, teka, samahan ko na ho kayo.
Aba, pila ba ng jeep yan? Wala naman yan kahapon na. Bakit biglang nagkaroon ng pila dyan?
Oo, Aling Milagring. Mahabang pila ng jeep. Parang ginawang terminal ng jeep yung kalsada natin, ah.
Ah, excuse me. Anong pila ito?
Pila ho ng mga gwapo.
Ha?
Ito namang si Kuya. Gwapang-gwapo sa sarili niya. Nakuha pang magbiro.
Ay nako, nakakairita.
Nagpupuno lang ho ng pasahero yung nasa unahan. Wala ho kasi kami mapilahan pa. Kaya napagdesisyonan namin dito muna. Hindi naman ho magtatagal. Hindi pa lang ho kami mahanapan ng lugar ng barangay.
Pala desisyon din tong driver na ito eh. Walang pake kung nakahambalang sila sa kalsada at nakakaabala. Aling Milagring, pumasok na ho tayo at masusunog na ho yung niluluto ko. Oh, tubig ho, Aling Milagring. Parang ilang araw na ho yung ubo niyo ah.
<coughs> Sumasakit na nga ng bahagya ang dibdib at likod ko sa kakaubo. Simula nang magkaroon ng pila ng jeep dyan eh, napakausok. Pumapasok na kahit dito sa loob ng bahay.
Hindi lang ho yan. Ang baho na din ng pader sa labas. Nakita ko nung isang araw doon umihi yung ibang driver.
Hindi na maaari ito.
Oh, Aling Milagring, saan ho kayo pupunta?
Ay, hihingi ako ng tulong sa barangay para mailipat yung pila ng jeep sa labas. Hindi naman terminal yung kalsada eh. Hindi sila dapat nandyan. Sumisikip ang kalsada at nakakaperwisyo sila ng mga lehitimong residente sa kalye tulad ko.
Oh, magdala ho kayo ng payo at mainit sa labas. Aling Milagring, sasamahan ko na ho kayo. Tatawid nga pala kayo ng kalsada. Good morning, Aling Milagring. Ang aliwalas ng gising niyo ah. Fresh na fresh. Parang isang bulaklak na namumukadkad sa hardin.
Ay naku, Elsie. Kahit anong pambobola mo, wala ka pang umento sa sweldo. Kakataas ko lang ng sweldo mo nung isang buwan.
Si Aling Milagring naman. Gusto ko lang sabihin na halatang maganda ang gising niyo.
Eh, maayos na kasi ang tulog ko. Hindi ako nabulabog ng hiyawan at busina sa labas.
Mabuti na lang po at mabilis umaksyon ng barangay. Wala na pong pila ng jeep sa labas.
Oo nga eh. Ang laking ginhawa. Tahimik na uli ang kalsada.
Pero Aling Milagring, noong namalengke ako kanina, narinig ko na pinag-uusapan tayo.
Ha? Eh bakit naman tayo pag-uusapan? Ano naman ang sinasabi nila tungkol sa atin?
Hindi daw ho tayo marunong makisama. Hindi nyo naman daw nabili ang kalsada para paalisin yung mga jeep na nakikiparada doon.
Aba, eh tingnan mo nga naman ang pag-iisip ng mga yan.
Nagsusumikap daw sila para sa ikabubuhay ng pamilya nila. Naghahanap buhay lang naman daw ho sila.
Ay wala namang problema sa paghahanap buhay. Pero kapag nakakaperwisyo na ng kapwa, eh kailangang isaayos.
Napakatagal mo naman, Elsie. Nakipaghuntahan ka pa dyan sa labas, ano? O, nasaan ang dahon ng laurel?
Wala ho akong nabili.
Ha? Eh, paanong wala? Abay, meron dyan sa malapit na tindahan ah. Nung isang araw lang, bumili ka dyan, di ba?
Meron nga ho, kitang-kita ko nga eh. Nakasabit yung mga pakete ng dahon ng laurel. Ang dami-dami, Aling Milagring.
Oh, eh yun naman pala eh. Bakit nga hindi ka bumili?
Sinubukan ko naman ho. Sabi ko, pabili nga po! Sumigaw ako ng ganyan, Aling Milagring, para sigurado akong maririnig ako. Tapos sumilip yung tindera. Nung makita ng kapitbahay natin na ako yung bumibili, sumagot agad. Galit. Labas ang ugat sa leeg. Wala! Natakot ako, Aling Milagring. Nagmamadali akong umuwi dito kasi baka buhusan ako ng kumukulong tubig kapag nagtagal pa ako doon.
Eh, hindi niya pa nga alam kung anong bibilhin mo. Wala na agad.
Ayaw nga lang akong pagbilhan. Asawa niya kasi yung isang jeepney driver na pumipila dyan sa labas dati. Yung pinalis niyo.
Ah, kaya pala. O siya, wag na lang muna nating lagyan ng laurel itong adobo. Huwag mong kalimutang ilagay sa listahan niyang laurel kapag naggrocery tayo sa isang linggo. Tao po! Tao po! Ay, sino kaya yung kumakatok? Oras ng pahinga eh. Napakalakas kumatok. Balak pa yatang sirain yung gate. Ano yon? Balak niyo bang sirain yung gate? Nagpapahinga ang mga tao nang bubulahaw kayo.
Hala, sungit naman nitong matandang 'to.
Lola.
Para namang ano.
Pwede po paabot ng bola po ng badminton.
Anong bola ng badminton?
Ayun po yun. Ay, ayaw.
Bola ng badminton po, nahulog dyan po sa garahe niyo.
Ayun po.
Oh, eto. Huwag na kayong maglalaro sa kalsada, ha? Abay, nagising ako sa inyo. Ako pang papupulutin nyo ng bola eh. Masakit na nga ang balakang ko kapag yumuyuko ako. Sa susunod na mahulog pa yung bola nyo dito, hinding-hindi nyo na makukuha yan, ha? Tanggalin nyo nga yung tali ng net sa gate ko!
Ikaw na.
Alo, nagagalit si Lola.
Ikaw na kasi.
Ikaw, tanggalin na po.
Ikaw na.
Dali, bilis, bilis.
Tanggalin mo na. Bilisan mo na.
Sa iba lang tayo maglaro.
Tara na.
Patayin mo na nga yung TVLC. Hindi ko din naman maintindihan yung pinapanood ko.
Kung makapalahaw naman kasi yung kumakanta sa videoke. Birthday kasi yata ng kapitbahay natin, Aling Milagring.
Eh, paano kaya tayo matutulog niyan? Bakit ba kailangan nilang ipadinig sa buong barangay yung kanta nila? Ay, sa kalsada pa nagbidyoke.
Saka ginawa nilang extension ng sala nila yung kalsada. Naglagay pa sila ng maupuan sa kalye tapos nandun yung mga bisita nila.
Ay, tapos, kapag mga lasing na, eh mag-aaway. Hindi ba nung isang araw eh, may mga basag na bote dyan sa bakuran?
Oho, nagbatuhan ng bote yung mga lasing tapos pati tayo natamaan.
Itatawag ko sa barangay yan. Kailangan patigilin yan. Matagal nang may ordinansang nagbabawal sa pag-inom sa mga pampublikong lugar gaya ng kalsada.
Naku, Aling Milagring, may isa na namang kapitbahay ang maiinis sa atin. Wow, Aling Milagring, puting-puti ang bagong sapatos niyo ah.
Eh, masarap din sa paa. Malambot. Bigay ito ni Chona. Handa ka na ba, Elsie? Tayo na at baka mahuli pa tayo sa misa. Ay, kalabaw! Elsie! Naku! Ano ba itong natapakan ko? Lumubog yung sapatos ko!
Ay, naku! Malas ng konti, Aling Milagring! Nakatapak ko kayo ng dumi ng aso! Dilaw na dilaw at malambot-lambot pa, oh! Bagong-bago at puti pa naman yung sapatos niyo. Naku eh, kailangan ho natin pumasok ulit. Magpalit na lang ho kayo ng sapatos. Lilinisin ko na lang ho yung suot niyo mamaya pag uwi natin.
Eh bakit naman kasi? Sana man lang kung magpapadumi ng aso, eh dinadakot pagkatapos. Ay nako, Elsie! Parang gusto ko nang bumalik na lang sa kondo uli. Dear Love, alam nyo, suki na ako ng barangay. Sa katunayan, kapag tinatawagan ko sila, hello pa lang ang sinasabi ko eh, alam na nila na ako ang tumatawag. Wala naman akong choice kundi tumawag. Ramdam ko ang ngit-ngit sa akin ng mga kapitbahay ko. Tingin nila sa akin, isang matandang hukluban na hindi marunong makisama at reklamador. Paano ko kaya maipapaintindi sa kanila na hindi ako masamang tao? Gusto ko lang naman ng tahimik na paligid, yung hindi ako napeperwisyo.
Kailangan pa bang i-memorize yan? BASIC! <laughs>